Ano nga ba ang Nen type at Nen ability nitong si Ging Freecss? Yan ang malaking tanong ng karamihan sa mga fans ng Hunter x Hunter na ultimo ang manga creator ng serye ay hindi siya nailista kung saang Nen affinity siya napapabilang. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang posibleng Nen type at hatsu nitong si Ging Freecss na ginagawa siyang overpower na karakter sa Hunter x Hunter. Pero bago tayo magpatuloy ay inaanyayahan ko kayo na mag-follow sa ating Bilibili channel. Dito ay nag-upload ako ng mga exclusive content patungkol sa Hunter x Hunter at sa iba pang anime na ating tinatalakay. Ang Bilibili Apps ay isang legal na platform na may mahigit dalawang libong lisensyadong anime. Kaya kung nais mong manood ng mga paborito mong full anime episode lalo na ang Hunter x Hunter, I suggest na panoorin ito sa Bilibili Apps. Ilalagay ko ang links ng kanilang website at download apps sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating walang sawang patuloy na sumusuporta. Si Ging Freecss ay nagkaroon lamang ng maiksing eksena sa parehong manga at anime series, kaya naman ang impormasyon sa kanya ay kakaunti lang. Si Togashi Sensei ay nag-update last year ng bagong Nen system. Dito ay nalaman natin na karamihan sa karakter sa Hunter x Hunter ay pumagitna sa dalawang klaseng Nen type. Nalaman din natin ang bagong sistema para malaman ang mastery ng isang individual sa kanilang Nen abilities. Ipinakita ang Nen type ng ilan sa karakter ng Hunter x Hunter maliban na lang sa isang karakter na walang iba kundi si Ging Freecss. Mapapatanong ka na lang talaga na seryoso ba itong si Sensei? Isinama niya sa listahan si Komugi pero ang tatay ng ating bida na si Gon ay still unknown pa rin. Naging hati ang opinyon ng mga tagahanga patungkol dito. May iba na sinasabi na baka kaya hindi ipinapaalam ni Togashi Sensei ang Nen type nitong si Ging Freecss ay para lalong maging misteryoso ang pagkatao nito at lalo pa nating abangan siya sa mga susunod na serye. At para magkaroon tayo ng katahimikan sa puso't isipan natin at masagot na din ang lagi kong natatanggap na tanong mula sa inyo, ay ibabahagi ko sa inyo ang aking ilang suggestion at teorya patungkol sa Nen type abilities nitong si Ging Freecss na kukuhain natin ang kasagutan sa mismong kwento at kaganapan sa Hunter x Hunter. Ano nga bang Nen type nitong si Ging? Well, ang unang teorya ko ay wala talagang specific na Nen type itong si Ging. Hindi siya napapabilang sa kilalang anim na kategorya ng Nen, ang Enhancement, Transmutation, Conjuration, Emission, Manipulation at Specialization. Ang paglalagay ni Togashi Sensei sa kanya sa unknown type ay ang sagot mismo sa kung anong Nen type siya napapabilang. Wala siya sa anim na kategorya. Ito ba ay kasing katulad ng ability ni Kurapika na Emperor Time na kung saan kaya niyang gamitin ang one hundred percent Ang anumang Nen type category. Si Ging ay maaaring gumamit ng kahit ano sa anim na kategorya ng Nen. Hayaan niyong ipaliwanag ko ang isang ito. Nang nagpakita ng ability itong si Ging na ginaya niya kay Leorio, ito ay nagpapakita na ang ability niya ay kasing katulad kay Chrollo at Leol na kaya nilang gamitin ang ability ng iba. Naiisipin natin na baka specialist din itong si Ging, pero ang malaking pagkakaiba ay ang pagkopya ni Ging ng ability ay isa lamang talento niya na siya mismo ang nagsabi. Wala itong kondisyon na katulad ng kay Chrollo at Leol at hindi ito nakaw o hiram na abilidad. Posibleng kapag lumalaban itong si Ging ay martial arts lang na pinalakas ng Nen ang kanyang gamit at hahayaan niya lang na matamaan siya ng kalaban niya at kokopyahin niya ang ability nito at i-enhance pa. Lilikha ng ibang ability na nauugnay sa taong kanyang sinusuri na siya namang gagamitin niya para talunin ang kalaban. Tila ginigisa ni Ging ang kalaban sa sarili nitong mantika. Ang pag-enhance ni Ging sa ability ng kanyang kinopya ay napatunayan ng gamitin pa ni Ging ang ilang ability katulad na lang ng pacing bullets at ultrasounds, abilidad na hindi pa nagagawa ni Leorio. Nabuo ni Ging ang kakayahang ito pagkatapos suriin ang remote punch ni Leorio. Ito rin ang maaaring sagot kung bakit sinasabi niya na siya ang nagturo ng abilidad ni Kite na Crazy Slots. Posibleng sinuri din niya ang hilaw na abilidad ni Kite noong nagsasanay pa lang ito sa mga basic training ng Nen at gumawa siya ng isang malakas at unpredictable na ability na sa kalaunan ay magliligtas kay Kite. Ang skills na ito ni Ging ay maaaring sumasalamin sa kanyang propesyon o core gift niya. Si Ging ay isang ruins hunter, isang uri ng hunter na nakatuon sa pagbubunyag, pagpapanumbalik at pag-iingat sa mga ruins upang mabuhay muli ang mga sinaunang lipunan. Gaya ng kanyang propesyon, nasusuri ni Ging ang abilidad ng taong kinopyahan niya. Binubuksan ang malaking potensyal na mayroon ang taong iyon. Bubuhayin ang nakatagong abilidad upang gamitin niya sa pakikipaglaban o ituro sa taong sinuri niya. Ang kakayahan na ito ni Ging na tumuklas ng natatagong abilidad ay makikita din sa mga aksyon niya noong kabataan niya. Nahahanap niya ng walang kahirap-hirap ang kababata niyang si Mito na nagtatago sa lugar na pinakamahirap hanapin. Ang paghahanap din sa kanya ang kanyang ginawang huling pagsubok sa anak na si Gon at estudyanteng si Kite. Ang ganitong sulyap sa kung paano nakukuha ng mga karakter sa Hunter x Hunter ang kanilang abilidad ay naging pattern na sa paggawa ni Togashi ng kwento na kung ano ang talento nila nung bata pa sila ay siyang nagagamit nila bilang abilidad sa pagtanda nila. Ang ilang halimbawa dito ay si Chrollo na nung kabataan niya ay magaling siyang gumanap sa iba't ibang katauhan sa stage play at sa kanyang pagtanda ang kanyang abilidad ay sumasalamin sa kanyang talento.
Kaya ni Chrollo gamitin ang abilidad ng iba't ibang taong kinukuhaan niya ng abilidad hanggat ito ay nasa kanyang libro na Bandit Secret. Gayun din itong si Pakunoda na noong kabataan niya, nababasa niya ang naiisip ng kaibigan niya na naging ability niya na tinatawag na psychometry. Maaaring magaling si Ging na sumuri at tumuklas ng bagay, ngunit ang kanyang mismong Nen ability o Hatsu ay magpahanggang sa ngayon ay hinahanap niya pa din, kaya siguro sa unknown type siya inilista ni Togashi. Sa makatuwid, ang Nen type at special ability o Hatsu nitong si Ging ay magpahanggang sa ngayon ay hindi pa din niya alam. Nagagamit ni Ging ang kahit anong Nen type at hindi pa din niya alam kung anong special ability niya. Marahil ito ay nauugnay din sa sagot niya kay Gon sa tanong nito na kung ano ang hinahabol niya, na sinagot niya ng kagaya pa din siya ng dati, hinahanap niya ang bagay na hindi pa niya nakikita sa harapan niya, na bukod sa may hinahanap siya na may kinalaman sa Dark Continent, nakikita ko na si Ging ay posibleng may natuklasan o lihim na Nen type na maaaring nagmula sa Dark Continent o kaya naman baka mas karaniwan ito sa lugar na iyon. Ito marahil ang paliwanag din sa hindi matukoy na abilidad ni Meruem na Aura Synthesis at Grant Wishes ni Nanika. Hindi malinaw kung ang mga kapangyarihan bang ito ay nakabatay sa aura, kung ito ba ay Nen-related o kung sila ay isang hiwalay na uri ng kakayahan na matatagpuan lang sa Dark Continent. Ang hindi matukoy na abilidad ni Ging Freecss ay maaaring masagot sa mga susunod na chapter ng Hunter x Hunter Dark Continent kapag binigyan ito ng panahon ni Yoshihiro Togashi Sensei na ibahagi ang mga napaka-interesting na detalye sa buhay ni Ging Freecss, kabilang na nga ang Nen type at special ability nito. Ang pahabol kong suggestion kung kaya't may ganitong kakaibang uri ng kapangyarihan si Ging ay dahil ang ninuno niya ay naglakbay na sa Dark Continent. Patunay na kapag naidikit ang isang karakter sa misteryosong lugar na Dark Continent, asahan mong may kakaiba itong lakas at kapangyarihan. Ang paksang ito ay kinakailangan pa ng mas malalimang pagtatalakay at kung gusto mong gumawa ako ng isang hiwalay na video patungkol dito ay huwag mahiyang magkomento sa ibaba. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating videos. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.